Yung nakita mo si crush sa isang mall. Nako, mukhang exciting na naman to. Pero bago natin simulan, make sure na nakasubscribe ka na para updated tayo lagi sa mga susunod na kilig moments. Okay, game. Naka. Gustong gusto ng mga lalaki yan. <laughs> Makapag-train nga.
What?
So, eto imagine, what if nagkita na kayo nung nakaka-chat mo, na crush mo, nagkita na kayo tapos sasabihin niya sa'yo, ah, <chuckles> "Hi, sorry, nadi-distract ako ganda mo kasi. Mas maganda ka sa personal." Tapos sasabihin mo sa kanya, "Ha? Para kang tanga." Ah,
Kinikilig si ate.
I love you.
Apa?
Kayaknya udah lanjut lagi aja makannya.
Kunwari hindi narinig. <laughs> Ayan, nahiya tuloy si ate. Okay, next. Yo. <laughs> May pa-trick-trick ka pa.
Sana all.
<laughs> Gusto rin niya kasing kumain. Bigyan mo naman.
Gang of bad bitches sitting on my standby.
In on my stand, bitches sitting on my standby. In on my stand, bitches.
Face to face na. Meron ba sa Star City yan? <laughs> Mukhang enjoy maglaro dyan ah. Sana all may sinusundo. <laughs>
Emotional damage.
Love, may bibili lang ako ah.
Ay, ano ba bibili mo?
Oh, basta, surprise.
Love, love para sa'yo.
Ano yung buntis?
What?
Para patunayan ko sa'yo na ikaw ang baby ko.
Cause I wanna love you for good, for good or for bad.
Sana.
Di ko to inexpect. Ang pogi ni Kuya. Watch till the end.
Ang pogi ni Kuya. <laughs> Ayan, may kadate ka na.
Lumapit siya sakin.
O, di ba? May kadate ka na. <laughs> Grabe naman si pare. Kung makatitig ka kay ate. Yun oh. Ganda. Ang ganda naman ni Crush. Ganon ka kayaman. Regaluhan mo agad. Pero hindi magiging kayo. Huh? Si ate gustong-gusto naman, no?
10,000!
Proud ako kay kuya. Hindi niya sinasaktan yung jowa niya. Ganyan dapat. Ayan na yung prom date mo. Uy. <laughs> Coca-Cola shape. <laughs> Bisto ka tuloy. Oh. Okay. Okay. Next.
आफै अवरुद्ध हुन्छ।
<laughs> Grabe, grabe ka naman manglambing. <clears throat> Oh, bakit? Nakakita ako, bakit?
Huwag kayo iiyak.
Face to face na talaga. Ah! Excited na ako. Gulat na gulat si ate. <laughs>
10,000!
Alam nyo girls, pag nagluluto yung mga lalaki, huwag nyong istorbohin, ano? Tapos di padikit-dikit pa ng... <laughs> Ready ready si ate ah. Mukhang may lakad ah. Oh. <laughs> Akala umalis na yung asawa. Okay, next. <laughs> Sumasama ah. Yan. <laughs> Kunwari tulog.
Sana all.
Buti pa yung mga pusa. Pagpapawisan ka talaga pag ganyan kagwapo yung seatmate mo.
It's been a while since he has Had some time.
Ay, grabe. Ano amoy? Amoy libro?
So now I'm writing this to you.
We're just friends. So don't
<laughs> Bitin ako dun ah. <laughs> Pero si Buboy bitin din eh. Magaling ka. <laughs> Nainggit yung dalawang girls. Girls, dito na lang kayo sa tabi ko. Para hindi na kayo puro sana all. Hindi, hindi.
Sana all.
Bakit mo ko nireplyan?
Hindi ko alam.
Bakit?
Hindi ko nga alam.
Hindi, may rason yan.
Ano?
May rason nga yan. Sagutin mo ko ngayon. Harap-harapang sagutan to.
Kasi nga mahilig ako sa pangit.
Okay lang yan. Okay lang yan, pre. Okay lang yan.
Huwag kayo iiyak.
Emotional damage!
<laughs> Nung nakita mong maganda, gusto mo na. May upuan naman kasi. Tatayo-tayo kayo.
<laughs> Nakakatuwa naman yung mga batang ganyan, no? <laughs> Okay! Maraming maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang aking kilig moments. Eto nga pala ang solid supporters natin. Shout out sa inyong lahat.